Binili ko ng patay, tinapon ko ng buhay. Ano ito? Ang pahulang ito ay galing kay Clifford Marquez ng Ilocos Norte. Nanay, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos kunin mo. So paano, nanay? Ready ka na?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now! Sige, nuna. <laughs> Nunay. Sige, nanay, hula. Kaya mo yan. Mahaba pa
Instant panalo talaga dito mga katropa. Huwag muna kayong aalis. Gusto nyo ba manalo ng ganyang kalaki kagaya ko? Yung link ng larong ito ay ilalagay ko sa may comment section. Mag-register na kayo at mag-deposit. Tara na, sabay-sabay tayong pumaldo at manalo.
pa yung oras mo, nanay. Isipin mo mabuti. Binili ko, kandila, mali ang kandila.
Tina.
Binili ko ng patay, tinapon ko ng buhay. Ano ito? Mahaba pa yung oras mo. Isipin mo nang isipin, nanay. Kaya mo yan.
Halaman.
Halaman, mali ang halaman. <laughs> Sige, nanay, kaya mo yan. Mahaba pa yung oras mo, nanay. At two minutes and sixteen seconds pa yan. Mahaba pa. Isang sagot lang yan, nanay.
Bulaklak.
Bulaklak, mali. Sige lang, sagot ka lang na sagot, nanay. Mahulaan mo yan. <laughs> Magsusuga bata ng kambing si nanay. Napalaban pa sa challenge. <laughs> one minute and forty-five seconds. Malayo pa, mahaba pa yung oras mo, nanay. Kaya mo yan. Nanay, dito ko lang tumingin para ano. Yan. one minute and twenty seconds. Mahaba pa yung oras mo, nanay. Ang tanong natin, binili ko ng patay, tinapon ko ng buhay. Ano ito? Mahaba pa yung oras mo, nanay, ha? Meron ka pang one minute and one seconds para sagutin yung katanungang ito. Kayo ba, mga katropa, alam nyo kung ano sagot dito sa katanungang ito? I-comment nyo dyan at aking titingnan. fifty seconds. Malaba, ano?
Ah, gamit sa bahay.
Hindi, hindi. Mahaba pa, forty seconds. Kaya mo yun, nanay.
thirty seconds. O, o ginagamit ito ng mga lalaki.
Beef.
Beep, <laughs> mali. fifteen seconds. Hulaan mo, ano sagot?
Sigarilyo.
Sure ka na ba sa sigarilyo?
Yes.
O nanay, dahil nahulaan mo ang tamang sagot, sa katanungan, binili ko ng patay, tinapon ko ng buhay. Ang tamang sagot dito ay sigarilyo. Sigarilyo ang sagot mo, nanay. Congratulations sa'yo, nanalo ka ng one thousand pesos.
Salamat sa Katropa Motovlog at ako'y nanalo ng one thousand pesos.
Okay, nanay, thank you sa pagkasa sa three minutes challenge.